Tara-tara na, sopan nyo kaming mag-dress pugo. So ayan nga, kami ay nagde-dress ng pugo dahil ang mga pugong ito ay nirequest pa ng mga seafarer na nagtatrabaho sa Spain. Alam nyo na, ang mga kapwa Pilipino natin kapag nasa ibang bansa ay maraming pagkain Pilipino ang namimiss nilang kainin. Dahil sa bansang pinuntahan nila ay walang available na kagaya ng mga pagkain natin. Meron man silang nabibiling mga Filipino food doon, pero hindi lahat. Hindi naman lahat ay nasa ibang bansa. Hindi kagaya dito sa atin, ano man mga Filipino food natin dito, ay talagang nabibili natin at nakakain natin lahat. So ayan nga, pinagtulungan na namin ni Daddy Love ko ang pagdedress ng mga pugo para kaagad kami ay matapos sa aming ginagawa. Kasi kung siya lang ang gagawa niyan, hindi niya kaagad matatapos yan dahil ang mga dinedress namin pugo ay nasa mga 40 pieces. Imagine, 40 pieces ang idedress mo na ikaw lang mag-isa. Ay Diyos ko, makakarating ka at makakatulog ka sa pansitan, hindi ka kaagad matatapos kapag ikaw lang ang mag-isa ang gagawa niyan. So ayan nga, pagkatapos nga namin na-dress na ang mga pugo, ayan na sila. After nga matanggalan ng balahibo ang mga pugo, tinatanggal naman ni Daddy Love ko yung mga paa nila isa-isa. At syempre, natural, dalawang paa ang tatanggalin, hindi lang isa. Char! So ayan, tinatanggalan na nga ng bituka. Meron lang akong konting isi-share about sa mga makukuha nating good health benefits ng mga pugo. Alam nyo ba, ang pugo ay naglalaman ng 73.5% na tubig at 20.3% na protina at 2.9% na fat at 1.9% na ash. Rin ay may taglay na calcium, iron, phosphorus, zinc. Ito ay may vitamin A, B, and C. Tandaan, bawal ang sobra. Babush!